Hello! Mga ka-viewers, meron lang akong ipiplex. Ito na yung kafta na with potato. Nilagay ko sa oven pero tinanggal ko na. Yan oh, medyo brown naman yung ano, yung potato. Ilagay ko lang dito sa ano, sa apoy ulit. Kasi gusto kong ano, matanggal konti yung ano niya, yung sauce niya. Yan oh. Ayan. Yan yung ano, yung kafta. Yan oh. Yan. Na ginawa ko yan. Diba? Yung meat nandyan sa ano, sa hindi ko yan. Yan na yung meat. Yan. Tanggalin ko lang konti ng ano, sauce niya para ano. Yan. I think okay na ito. Kasi yung ano din, maano yung ano, ma-absorb na din yan. Kasi nga gusto nila yung mga sauce at ako din gusto ko yung may ano, may sauce konti. Yan ang ano, kafta na may patata. Ilagay ko sa oven pero nilagay ko dito konti lang sa ano, sa nano ko ulit sa apoy para mabawasan lang konti ang ano, sauce niya. Ano. Pero maya-maya yan din, maano niya yan, ma-absorb niya yung sauce. Kaya yan. Maraming salamat sa panonood mga ka-viewers. Have a blessed Sunday, everyone. Thank you for watching.